Hello, goodnesses! Kamusta kayong lahat? Welcome sa bagong episode ng Goody Addy's Point of View. Sa araw nito, ang pag-uusapan natin ay mainit-init at isa sa pinag-uusapan sa social media, ang Build Better More program. Ano ba talaga ang programang ito at ito ba talaga ay para sa bayan o may halong agenda? Pag-usapan na natin yan. Umpisahan muna natin sa basic. Ano ba talaga ang Build Better More or B B M program? This is the new infrastructure initiative ni President Bongbong Marcos or B B M para sa madaling tawag. Pero bago pa natin ihimay-himayin ang mga issue, alamin muna natin ang purpose ng Build Better More. Ang Build Better More ay parang sequel sa Build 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 ng nakaraang administrasyon. Pero this time, mas pina-level up. Kumbaga, mas malawak ang saklaw at mas maraming proyekto sa agenda. Ano-ano naman ang mga ito? Kasama sa projects ang mga bagong kalsada, tulay, tren, airports at iba pang infrastructure na makaka-benefit daw sa buong bansa. Malaking bagay, di ba? Sabi nga nila, it's all about economic growth and mobility. Ang sabi ng gobyerno, ang goal nito ay mapalawak ang economic opportunities mula Luzon hanggang sa Mindanao. Imagine, mas mabilis ang travel, mas efficient ang pag-deliver ng goods at may chance na umangat ang turismo ng mga probinsya. Ang maging resulta nito, ayon sa mga ekonomista, kapag malaki ang infrastructure investment, mas tataas ang employment, mas maraming negosyo at mas tataas ang kita ng bansa. Sounds promising naman siya, di ba? Pero ito na nga, alam kong marami ang nagtatanong, bakit kailangan baguhin at bakit kailangan Build Better More ang tawag? Ang daming tanong ng mga netizens tungkol dito kasi pansin ninyo, B B M. Hmm, same initials as President Bongbong Marcos? Is this just coincidence? Ang sabi ng ibang supporters, it's just branding para mas catchy at madaling tandaan. But let's face it, may ilang Pinoy na nagtatanong kung may kaunting self-promotion ba ito. Parang, di ba kaya B B M para pag naalala ang program, naaalala rin si B B M? Sabi ng ibang netizens, parang political moves daw ito. Kung titignan natin, may pros and cons ito. Branding-wise, B B M makes it easier to recognize. Pero sa kabilang banda, nagiging issue ito lalo na't nasa gobyerno na dapat di ba may kaunting neutrality? Kaya may mga taong napapaisip. Para ba talaga ito sa bayan? O isa rin itong strategy to boost political influence? Now, dito rin pumapasok ang isang interesting point. Alam ba natin na may batas na tungkol dito? Ito ang R A six seven one three o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Yes, may batas tayo na nagsasabing bawal gamitin ang resources ng gobyerno for self-promotion or personal gain. Dito na nagkakaroon ng gray area. Kung ang Build Better More o B B M program ay parang associated kay President Marcos, hindi kaya ito isang form ng self-promotion?
Imagine nyo rin ha, hindi ba madalas natin makikita right now sa ibang government programs ang mga mukha ng iba't ibang politiko sa mga ayuda, vaccination drives at iba pa? Parang pinapalabas na may part sila sa programs na technically funded ng taxes natin. Kung mismong presidente ay may major project na may parang may personal branding, paano pang ibang mga lokal na opisyal? Kaya ito rin ang nagiging isa sa mga dahilan bakit marami ang duda. I think it is a fair concern naman, di ba? But okay, balikan natin muna ang benefits para sa bayan. Regardless ng pangalan, malaki pa rin ang epekto ng programang ito sa Pilipinas. Una, employment opportunities. Dahil sa dami ng infrastructure projects na plano ng Build Better More, ibig sabihin, mas maraming trabaho ang available para sa mga Pinoy, lalo sa mga engineers, construction workers, architects, at iba pang skilled workers. May income flow na mabubuo at ito ay may malaking tulong sa mga kababayan natin, lalo na sa mga probinsya. Pangalawa, improved mobility and transport. Imagine, may mga bagong kalsada, tulay at tren sa mga lugar na dati hindi accessible. Makakatulong ito sa mga negosyante, lalo na yung mga mahilig magbenta ng products mula sa mga probinsya. Mababawasan ang gastos sa delivery, tataas ang supply, at mas magiging efficient ang ating economy. Win-win naman siya, di ba? Third, tourism growth. Kapag magandang infrastructure, dumadami ang turista. Sa ngayon, maraming hidden gems sa Pilipinas na hindi pa napupunta ng ibang turista dahil mahirap puntahan. Pero kung mas accessible na ang mga lugar, mas mapopromote ang turismo na tiyak magpapalago sa ekonomiya ng mga rural areas. Fourth, foreign investments. Ayon sa mga eksperto, kapag magandang infrastructure, mas naaakit ang foreign investors. At alam naman natin na malaking bagay ito sa ekonomiya ng bansa, mas maraming negosyo ang papasok. Kung titignan natin ang long-term goals, promising nga ito para sa lahat. But again, ang tanong ng mga tao ay hindi sa project mismo, kundi sa branding at purpose ng B B M. Ngayon, malamang nakikita nyo na ang Build Better More program ay may magagandang layunin at plano para sa bansa. Pero syempre, hindi natin maaalis ang mga agam-agam ng ating mga kababayan. Meron ba talaga itong halong self-promotion? In fact, marami sa social media ang nagsasabi na tila hindi nga nakakagulat na ginagamit ng ilang opisyal ang programa ng gobyerno na may mukha pa nila sa bawat ayuda o project. Dahil kung ang presidente mismo ay may proyekto na nakabase sa initials niya, natural lang na ibang government officials ay gawin din ang ganito. Kaya ang tanong ng iba, paano natin ito titingnan sa hinaharap? Maging standard ba ito sa gobyerno?
Naging mas klaro ba ang Build Better More program para sa inyo? Para ba ito sa bayan o ito ba'y may halong personal agenda? I want to hear your thoughts at i-comment niyo sa baba. At syempre, para sa ibang kaalaman at diskusyon, don't forget to like and share ang video na ito. Follow and subscribe sa ating mga social media accounts at abangan ang susunod na episode ng Goody Addy's Point of View next Monday, ten A M. Kita-kits ulit sa susunod nating kwentuhan at talakayan. Hanggang sa muli, be stay informed, stay engaged, paalam muna sa ngayon.